Tujong.
Grabe, nagkukulay orange. Tojong.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Oo. Maritangtang Gaming.
Dahil sa
Kami guys sa matabing dagat guys. Makukuha kami ng sayom. Guys.
akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso.
Tanga. Sila guys, nakadating na sila guys.
Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo.
Palubing. Kunin mo yung video, ipunta mo na dito.
Pahingi naman ng yosi at paabot ng pangsindi. Maghanap-hanap-hanap na kayo ng pwesto.
Araw-araw sipag lang.
Kaming bahala sa inyo.
Sipag lang.
Tama na yan, inumin na. Uy, tama na yan.
Ang kuha mo na nga kanina.
Uy, pare ko'y tumagay na.
Wala na kulangan na. Wala ka Marce.
Nananabik na lalamunan,
Bigyan ka pa Patay mo na. Tara na, boy.
naghihintay na kaabang.
Patay mo na.